Love! Buntis ako!
Wow! Maging daddy na ako!
Love! Dapat mas mag-budget na tayo ngayon para sa baby natin. Dahil magkaka-baby na tayo, we should save more. At least thirty percent of our combined salary. At i-deposit natin agad sa bangko para di madaling magalaw. Ideally, makakasave tayo ng three to six months worth ng salary natin. Pang-emergency ba? Tapos, maglalagay tayo in each envelope ng gagastusin lang natin for every item. Para hindi tayo lalagpas sa gastos.
Galing mo talaga, Han.
At pag mag-grocery tayo, debit card ang gamitin natin para may limit ang pwedeng gastusin. <laughs>
Han, bili naman tayo ng bagong flat screen T V. Pwede ko naman i-loan eh.
Han, bad debt yun. Di naman natin kailangan ng bagong T V.
Eh kung mag-loan ako for a business, magtatayo ako ng gym. Since P E teacher ako, yan ang sakto sa kaalaman ko. At may tito ako, may gym din. Naturuan niya ako kung paano magpalakad nito.
Correct ka dyan. Good debt yan.
Han, patok ng business natin. Madali kong mababayaran yung loan natin sa bank.
Galing ng asawa ko. Para kahit pag nag-retire na tayo sa pagtuturo, may negosyo na tayo.
Eh may friend ako, inaalok ako mag-invest sa kanila. Dodoble daw ang pera natin in three months.
Naku, Han! Baka scam yan! Wala namang matinong negosyo na dodoble agad ang pera in three months.
Oo nga no.
Han, kumuha na tayo ng educational plan para sa anak natin. Para habang baby pa siya, nahuhulugan na natin ang college education niya.
Oo nga, para hindi mabigat ang bayarin pagdating ng panahon.
Ah!
Han!
Aray!
Bakit?
Ah!
Bakit?
Manganganak na ata ako!
Ha? Nako! Taxi! Taxi!
Ah!
Taxi!
Ah! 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 Ah!
Lumalabas na!
Ah!